Tingnan natin ito, mga auntie, kasi nagugutom ako kaya sabi ko maghanap nga ako ng pwedeng maluto na madalian. Ayan, ano yan, kino-coat niya ng harina. Oh, siguro ifa-fry niya ito. Masarap din to deep fry, guys, 'di ba? Ayan. Oh, 'di ba? Tingnan natin kung anong gagawin niya dito. Ha? Ano yun? <laughs> Hinugasan? Ano gagawin niya kaya dito? Oh, ayan. Ah, baka i-separate niya lang. Ano kaya ginawa? Ano kaya balak niyang gawin dito? Ayan, nilagyan niya ng oil. Ano sunod? Oh my <laughs> God. Shinake niya. Oh, ganyan pala. Ganyan palang dapat gawin. Oh, ayan. Hinalo-halo. Binasag niya rin. <laughs> Parang kakaibang luto ito, guys. Ayan, strain niya. Ano yun? Para walang mga buo-buo? Kakaiba to ah. Ayan, tingnan natin. Ano tong ginawa tong cookies? Parang bago ko lang ito ah. Ayan, tinanggal niya yung palaman. Ano kaya gagawin niya dito? Ay, parang siguro dessert to, guys. Tingnan natin. Kasi may cookies, usually may ganito ginagawa natin sa Oreo, di ba? Pero kakaiba yung ginawa niya kanina sa itlog eh. Ayan. Yan, dinurog-durog. Ah, dinurog-durog niya. Siguro nga dessert nga ito, guys. Kakaiba ito ah. Ayan na yung itlog kanina. Niluto niya ulit. Oh my God. Tapos, bakit kailangan <laughs> ganun <laughs> yung kanyang spatula? Kanina, nilagyan niya ito ng butter eh. Tapos nilagyan ng harina. Oh, ano kaya klaseng luto ito? Harina, tapos yung mix ng dinurog niya na cookies. Ayan na siya, oh. Tingnan natin. Oh, ano na naman gagamitan nito? Ayan, binutasan niya. Siguro parang dyan niya imumold. Yan ang gamitin niyang molder. Oh, ayan, siguro para may design-design kaya nilagyan niya ng ganyan. Wait natin. Oh, ayan na. Yan yung mixture kanina ng egg, ng cookies. Ano ito? Ito yung kanina yung minix-mix niya. Oh. Parang di na ako natutuwa. Parang di na ako nasasarapan. Pero tingnan natin sa huli. Ayan, nilagay niya dyan. Oh. Oh. Ay, ang galing, oh. Ganyan pala, guys. Oh, parang, ano nga to? Churros? Churros? Whatever. <laughs> Tapos ano to, ifa-fry niya ulit.
Kasama pati yung kanyang ano. Ano yan? Wax paper? Kasama agad yung wax paper. Oh, ayan na siya. Wow! In fairness, ganyan pala guys. Pero kanina parang di ako makaget over. Pwede naman i-scramble-scramble na lang yung egg kanina. Pero in fairness, ayan na siya. Happy eating! Bye!